Hello mga kataba! For today's video ay nagluto ako ng kakaibang luto ng Adidas. Kung mapapansin nyo, para lang siyang fried chicken sa kanto. Ayan. So, wag puro adobo ang gawin nyo sa Adidas. O di kaya, ano, ihaw-ihaw. Pwede rin siyang gawin ganito guys. So, look. Yan. Eto, tignan nyo to. O, diba? Ang sarap. O. So, pwede na rin siyang, pwede na rin siyang pulutan sa inuman. Pero tonight, ito yung dinner namin. Kasi sawa na kami sa pa-adobo. So, ayan. Diba? Lagay mo lang siya. I-upload ko rin guys kung paano ko ginawa. Sa next video ko, i-share ko yung recipe at kung paano ko ginawa ang napakasarap na pritong Adidas. So, ito. Ito yung ginawa kong mixtures. Ayan. Ayan. Tapos, yan. Susunod na video ko, i-share ko kung paano ko pinalambot at walang lansa, walang mabaho. Ayan. So, dito lang muna. Abangan yung susunod na video ko.